Ayan guys, kain po tayo. Pananghalian. Kain, kain.
O, kain-kain. Ready na. Nasa gitna ang kanin.
Hindi ba ako maano dito?
Hindi.
Hindi. Yung nagdagwa ng naghiwa. <laughs>
Kain po tayo.
Manalangin po kita sa panalangin. Salamat po, Ama, sa biyayang pinagkaloob mo po sa amin sa basbas na po. Sa pangalan po ni Jesus po ay panamigay po. Amen.
Pwede bang babaan to? Taasin?
<laughs> Ba't bababa?
Ayan. Ito na lang sa'yo.
Yan, ito mas gusto ko.
Ah, mababa gusto mo?
Oo.
Sige. Paano ang kutsara? Tapang ano dito? Oh.
Bahaw na muna ta.
Hmm.
Tara guys, kain po tayo.
Kain tayo. O, sige. Richard, ano ka? Sardinas, alam namin.
Carminas. Parang busog pa nga ako sa kinain ko kanina eh.
Hmm?
Kanina.
Diet ka?
Hindi na.
Diet? <laughs> Diet, katatapos lang kumain kanina guys. <laughs>
Ipakita mo sa kanila yung ate. Yung ate.
Anong ate?
Dumi, dumi, dumi. Ayan o, ang dumi o. Ayan. Ito ang dumi. O, ayan ang dumi.
Dumi ba yan? Yung sardinas yan?
Ganyan ang tawag niya yan.
Ganon?
Oo.
Grabe na akong ate-ate yan eh. Sardinas yan.
Di halimbawa, pansit.
Oo.
Tapos merong mga karning gano'n.
May bangot.
Ay, ang daming dumi, ang daming ate. O, ating niya yan.
Ah!
Sa ko yan mga ating yan eh.
Oo.
Ganyan sila. Tapos pag masarap, ay, lasang gas.
<laughs>
Ganun pala yun. <laughs> O, di ba natutunan na ako? <laughs> Hindi.
Pag masarap, lasang gas. Pag hindi, lasang ano, gasolina.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Ah, wala mo. Ito man taga sa gitna.
Kain tayo. Ano naman po ito, Manay?
Sayang kaya kang upo.
Ginataang halo-halo.
Pag hindi mo agad naluto yung upo,
Ginatang halo-halo, ginatang bola-bola.
Halo-halo na.
Halo-halo?
halo-halo yan kasi may kamuting kahoy.
Lahat ng gumay nandyan.
Ah.
May langka ata, may mais.
Research po yan.
Kadarating lang ng upo niya, nakaluto agad ano.
Dessert.
<laughs>
Dessert po yan. Kwan po.
Kala ko binili niya na lahat ang ano eh. Kaya ko nung sa loob-loob ko, tagal naman nila Richard.
Sabi niya kasi magpipicture-picture siya.
Samantalahin niya.
Mamaya tingnan mo na lang. Ano mo, kasama din ako dyan.
<laughs>
Nasaan na ba yung ano ko, plato ko? Wala na.
Wala ko dyan.
Yung mangga, maasim yan. Eh, pwede pang asin dito.
Ayan lang kinakain kong mangga eh. Kaya pag ako nabili ng mangga, ganyang mangga lang binibili ko.
Yung mangga, hindi ba ka ni Jason?
Mm.
Si Yeng, bantik na maray.
Mm.
Di. Ay, dawa subukan ni Jason talaga nga gutom, magkakain siya ng mangga. Pero kung hindi, ano bantik, makakain ng mangga.
<laughs>
Diba, kani pa lang naman, gurang-gurang kami na.
Mm.
<laughs> Para naman magurang, sabi ko, bahala sila.
<laughs>
Sila na ihadon. Ano magaling na baga kami niya. Makasama. Tapos na agad. Bilis. Parang ano ay.
Mag-a-army daw.
Bilis talaga kumain.
Kakakain niya pa lang din si Nicole.
Nitiga. Oh, anong lasa?
Lasang maha.
Balinghoy?
Na?
Balinghoy sa kamote? O kamote lang?
Halo-halo na.
Halo-halo.
May balinghoy, may kamote, may langka yan, may mais, may saging, may maha. <laughs> Ngirit ng ngirit kagabi kay Darwin, maha daya.
Ah, ganun yung kinakain kagabi.
Ang iingay namin dito.
Wala, ano na, tulog na ka.
Ang galing naman sabihin na. Gisingin kita, manay.
<laughs>
Gisingin kita, manay, pag dumating na si Wala.
Turog na, ano na, bagsak na.
Hindi yan gising kahit anong ingay.
Pagdating ko, mga bandang 11, tinignan ko. Ay, kumakain pa sila kay Jason.
11, ano na yun? 12 na yata yun.
Wala na, walang 11.
Ako nga, pagdating ko nga.
Wala pa ba?
Kasi pumunta, oo, pasado 11 na yun eh, nung nakita ko.
Umakyat siya, 11 na eh.
At 12 na ata.
Magti-12 na. Baka mga quarter.
Kasi tinignan ko pa oras nun eh. Alas 11 na pasado eh. Nung ako yung umakyat sa taas. Eh, nagkukwentuhan pa nga kami ni Manay tungkol dun sa tatlong lalaki. Sabi niya, Teresa, huwag mong bubuksan ng pinto pag may kumatok ha.
Nung dumating, tatlong lalaki nga.
Tatlong lalaki nga.
Sabi niya, may nakatok dyan, tatlong lalaki. Wow, may grasyang dumating na maganda.
Mahirap. Oh, mainit.
May nitong daan. Ano na, kaawa ka puta na.
Huwag yan. Ay, maunahan.
Salamat ton.
Sarap!
Wow, soup!
Salamat.
Nakanadlo ko manay.
Sop, sop.
Para sana, anak.
Oh.
Sige,
Yan, di uli manay kung gulong.
Guys, kain tayo. Soup.
Ibig ko sa'yo mo. Yan, ti uli.
Hmm.
Bakal kong panira. Kaya pag Ha?
Ano ano na sa bulong?
Kasi kaya didi.
Diyan ka dyan.
Dahil kasi
Anyang ipalit mo dyan.
ayo.
Ito lalagyan natin yan.
Mabasalaw ko nga ro.
Ang dyan.
Pinakabihan na ka sabi.
Titirik natin yan. Titirik natin.
Mami ka, Ji.
Mamaya po.
Yo. Maninig yan.
Ano, Je?
Ngayon, makakadap ko ako.
Ano man lang yan.
Pagpatuan mo na yan, Je.
Nakanate.
Ano man lang yan, Ji. Ning sardinas. Diyan ka sa kabila.
Ito na. Yan niya.
Sabay ka pa.
Dagdagan mo na, manamitan mo na.
Te ko dahil ko sana ang tama mga te.
Ito man dyan na
Ako, dahil din ako masyado sa makamis Kung ano pa yan, buko salad pa yan, kahit 10 mo dyan.
Pero hindi ako maiyak
Mas gusto ko sa ano.
Basta kami talaga, may nagtuktok ng tulong lalaki.
<laughs> Ayun, babalik tayo sa tatlo. Sabi niya, Teresa, wag mo, oh, pag may kumatok, wag ka basta-basta mag-ano, sa Tagalog na lang.
Sisay man.
Huwag ka basta-basta magbubukas ng pinto ha, kasi
At mga lalaki, kumakatok.
Sisay.
ano dito yung kumakatok, yung tatlong lalaki.
Sabi ko sa iya, di kay kakakatok magbubuka.
Oo.
Tulong lalaki ka na nakamotor pati, nagkakatok sa harong. Sabi man nga kadaday, na ano man sa CCTV. Sakat na sa balkon. Tapos dumanda ka ano, ka Analisa, may tuktok man daa.
Ngayon yung man dyan sa mo.
Urawan da ni Analisa, ay ni, ano, ni Jerry. Tapos dumanda ki ano, ano man daa ni ano, sige man daa katok.
Ito.
Di ka si Manoy Jun, nagkatok man. Sabi ka ni Manoy Jun, ano man niya para katok-katok nito dyan, anong kaipuhan nito?
Ayo.
Salamat tong maray.
Ano man?
Ano man.
Naglalag, nagpatanda ah.
Nagdala.
Tapos ano da, maya-maya may kumakatok na tatlong lalaki nga.
Niya may kumakatok na talaga di ah, di ko binubukasan. Sabi ko, bintana.
<laughs>
Sabi ko, di ako mahiling.
Eh, kiri ba mara ka ba dyan sa mo? Sa mama mata pa. Bagay.
Tulog na ka mo.
Mata pa ka rin. Si mama, mata pa.
Anong oras?
Eh, nagturo ka mama. Ka nagpa, bata itong ano ba ito bagang kastin.
Ano luto to?
Anong oras la ayan?
Ha?
Anong oras la ano?
Mayo magdamlaon. Dahil ko alam.
Sabi ni Manoy Jun, ano da ah?
Pili lang garo ano, te. Pili lang.
Wala.
Mga 12 da ah.
Kaya kung may tatanong yung anong nangyari man yan, dahil kayo bukasan.
Si Pimpin man, maniling man si Pimpin ning duwa ning lalaki, sa man lang.
Siningrit.
Kaabdi mo.
Nakatalukbong, naka, ano, nakapokya.
Ay, sa ano?
So, yung man mama, diyan sa may bintana.
Duman sa may sugatan.
Diyan sa may naglalako yan.
Ako man yung di ang paralakaw di.
Naka-jacket kasi siya.
Naiiyak sa may bintana.
Naka-jacket talaga.
Man, nagdalaw ka man duman.
Hindi mo na.
Ay, wala mo. Yan na nga niya, iba.
Yung ano, niya.
Ang
Sabi ko, estudyante
dahil nga ito
Ano yun?
lang yung naglalakaw.
nakakalaog din sa may gate mo, diklom na.
Tama niya lang sa kusina.
Madaling araw, alas 3, alas 2 sa kaya. Sino yung naglalako na iyo?
Yan o, lugod pa o na may aagi dyan.
Ano luto? Di na nga pati nababatok si Sky.
Yan, ay, buwan.
Bistado na.
Ayo.
Sopas.
Bistado na Sky. Baka binabawagan.
Sopas.
Soap, soap.
Baka binabawagan si Sky.
Sop, sop.
So, ayan guys, tapos na kami kumain.
Kaya
Nagmimerienda na lang.
Ano ba ini?
Ayo. <laughs> Nagduwan man gayot pamana birinda nagagadang gayo kaya kami guys. <laughs> Nagagadang kami ng
Ano yung te? Puluti, ano?
Masarap yan sa tinapay.
Turbok, ano?
Soko. Katas ano sa ano.
Ay, mamaya merienda lang ta. May tinapay dyan.
Iyo nga ni, masarap yan sa tinapay.
Sige, sige.
Ano?
Salamat ah!
Kaya. Kasi maghugas.
Sa ulitin.
Pero nga, video mo konti. Mga 7 seconds. Yan, okay. Soup daw yan, soup.
Sop-sop.
Soup, soup. <laughs> Soup.
Sa tayo.
Ginatan.
Ginataan, halo-halo, halo.
Ginataan. Halo-halo.
Ini, sardines, ay sardinas.
Yan na yan. Ganyan kami bago kami kumain.
Bukas. Bukas, i-videohan mo yung sa kasalan, tapos i-ano mo.
Ibibideo ko, tapos ilalive ko. Bukas o sa 4.
Ay, bukas ako to.
Ibibideo ko, tapos ilalive ko.
Huwag ka lang magbibideo sa kapilya, huwag mo ilalive yung sa kapilya, bawal yun.
Ah, bawal yun?
Bawal po.
Bawal ibibideo yun? Sa loob ng kapilya yung kasal?
Pwedeng i-picture, pwede ka mag-picture, pero huwag mo
Pero pag sarili lang yun.
Ay, hindi ko pwede po sa YouTube.
Ako lang po yung sa reception lang po.
doon, pwede. Yung andoon sa ano.
Ah, ganun. Eh, bakit yung iba nakikita ko may mga vlog, may mga live na ano?
Hayaan mo lang sila.
Okay.
Kita kami pinagbabawal yun. Mga ano yan, mga
Okay.
Mga post din yan.
nakakasimot na ano. Ala, kain!
Sige, kain ng kain. Hanggat may kakainin tayo. Pag wala na, ditigil. <laughs>
Mapapanis na to.
Oo, kasi galing na yan sa rep eh. Mamayang hapon, panis na yan. Hindi lang ako masyadong tinikman ko lang.
Sadyang busog na. Dami yan.
Tikim-tikim lang. Pag darating na nila kay Jesus, lalantakan niya. Kasi ang sana.
Kabila.
Busy yung mag-agom.
Para ko ano.
Ano na si Bala? Ano na si Bala?
Baka baga. Hindi baka baga.
Ay, ito na, kung ba kung maataba kung maulan.
Hindi mga tarapan pa na.
Yan guys, hanggang dito na lang.
Wala pa na.
Thank you so much for watching and for lagi. God bless.
Bye.
So, bye na daw kayo ha.
Bye, guys!
<laughs> Love you guys. Bye-bye!